Magandang hapon guys. Dito tayo ngayon sa Agtanabat. Naservice ko kasi ng card eh. Yung tricycle ko guys oh. Naservice ako ng card. So ito nga pala yung pangalawang pinagkakitaan dito sa Romblon Romblon. Ito yung pebbles. Sinuhukay dito yung pebbles. Tapos maghuhukay ka rito. May tubig. Kunin mo itong mga ganto. Ito, pebbles. Yung nilalagay sa bahay. Sa Maynila, ito yung binibili. Finished product po nila dito po. Ito yung finished product. Ito na. Ito na yung itsura ng pebbles. So guys, dito tayo ngayon sa Romblon, Romblon. So maraming maraming salamat. Sana may natutunan kayo. Thank you.